Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ika-17 ng Marso, 2025. Ngayon, sa araw na ito, ikaw, bilang isang Gemini, ay inaanyayahang yakapin ang masayahin at magaan na enerhiya na bumabalot sa paligid. Sa kabila ng anumang alalahanin o mga iniisip na maaaring bumabalot sa iyong isipan, ang araw na ito ay tila nagdadala ng bagong pag-asa at panibagong lakas. Ang enerhiyang ito ay parang simoy ng hangin na may dalang kasiyahan, na nagpapagaan sa iyong pakiramdam at nagbibigay inspirasyon upang ipakita ang iyong likas na kasiglahan at kasiyahan sa buhay. Ito ang pagkakataon upang ipamalas ang likas mong kakayahan na magdala ng saya at halakhak sa mga tao sa iyong paligid. Sa bawat kwento na iyong ibinabahagi at sa bawat biro na iyong binibitawan, ikaw ay nagiging ilaw na nagpapagaan ng loob ng iba. Maging ito man ay simpleng usapan sa mga kaibigan, masayang kwentuhan sa pamilya, o kahit sa mga kaswal na pag-uusap sa mga taong iyong nakakasalamuha, ikaw ay may kakayahang magbigay ng ginhawa at sigla. Sa pamamagitan ng positibong enerhiyang ito, ikaw ay nagiging sandigan ng saya sa paligid, at ang magandang aura na ito ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa mga taong makakasalamuha mo. Ang positibong enerhiyang ito ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang mapalalim pa ang iyong mga koneksyon sa mga tao sa iyong buhay. Sa mga panahong tulad nito, subukan mong alalahanin ang mga taong maaaring matagal mo nang hindi nakakausap, maaaring ito ay kaibigan mula sa nakaraan, isang dating katrabaho, o isang mahal sa buhay na tila lumayo na sa iyong mundo. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang magbigay ng mensahe, tumawag, o kahit maglaan ng oras upang kumustahin sila. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang magdadala ng saya, kundi ikaw rin ay makakatanggap ng masayang enerhiya mula sa kanila. Ito ay isang mahalagang pagkakataon upang bumuo ng mas matibay na ugnayan sa iyong mga kaibigan, kapamilya, at maging sa mga taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang pagbabalik ng koneksyon sa mga taong minsan ay naging mahalagang bahagi ng iyong buhay ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at panibagong pag-asa.
Habang ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Scorpio, ikaw ay binibigyan ng pambihirang kakayahan upang maunawaan ang mga bagay na maaaring hindi napapansin ng iba. Ang galaw ng buwan na ito ay nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa mga nakatagong aspeto ng iyong kapaligiran. Maaaring may mga sitwasyon o damdaming matagal mo nang pinipilit na huwag pansinin, ngunit sa araw na ito ay mararamdaman mong tila biglang naging malinaw ang mga ito. Ito ay magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano ang mga damdaming ito ay nakakaapekto sa iyong relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Minsan, may mga pangyayaring tila hindi natin maipaliwanag noong una, ngunit sa paglipas ng panahon ay nagiging mas malinaw na bahagi ito ng ating paglalakbay. Ngayong araw ay hinihikayat kang bigyan ng oras at pag-unawa ang mga bagay na ito upang makahanap ka ng kasagutan at kapanatagan ng loob. Maglaan ng oras upang pag-isipan kung paano ang iyong pag-aalinlangan o pagiging mapaghanap ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon. Bilang isang Gemini, likas kang mausisa at madalas mong nais alamin ang bawat detalye bago ka makapagdesisyon. Bagamat ito ay magandang katangian, mahalaga ring maging maingat upang hindi ka makulong sa labis na pagdududa. Minsan, sa sobrang pag-isip natin sa mga bagay na wala pa sa ating kontrol, nakakalimutan nating pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Sa halip na mag-pokus sa mga bagay na hindi mo gusto o sa mga pagkukulang ng iba, subukan mong ituon ang iyong atensyon sa mga positibong aspeto ng iyong buhay. Ang pagtanggap sa mga bagay na hindi mo makokontrol ay makakatulong sa iyong magkaroon ng kapayapaan ng isip at puso. Sa pamamagitan ng pagyakap sa pasasalamat at pagiging bukas sa mga pagbabago, mas magiging magaan ang iyong pakiramdam at mas magiging maayos ang iyong mga relasyon. Ngayon ay isang magandang araw upang maglaan ng oras para sa iyong sarili at pagnilayan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Sa kabila ng iyong masayahin at palabirong personalidad, mahalaga ring bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay at makinig sa iyong panloob na tinig. Maaaring may mga bagay na matagal mo nang itinatago sa iyong sarili, mga damdaming hindi mo pa ganap na naipapahayag o mga pangarap na tila hindi mo alam kung paano simulan. Ngayong araw ay hinihikayat kang bigyan ito ng pansin at pag-isipan kung paano mo maaaring maisakatuparan ang iyong mga tunay na hangarin sa buhay.
Huwag kang matakot na humingi ng suporta sa mga taong malapit sa iyo. Minsan, ang simpleng pag-uusap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring magbigay ng kaliwanagan sa mga bagay na matagal nang bumabagabag sa iyong isipan. Sa pamamagitan ng pakikinig sa pananaw ng iba, maaari kang makakita ng mga solusyon na dati ay hindi mo pa naisip. Huwag mong kalimutang mahalaga rin ang pagiging bukas sa emosyon at hindi kailangang itago ang iyong nararamdaman. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iba ay isang mahalagang hakbang upang marating mo ang tunay na kapayapaan sa iyong puso. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay kahel at dilaw. Ang kulay kahel ay sumisimbolo ng kasiglahan, kumpiyansa, at positibong enerhiya. Ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang maging mas bukas ka sa mga bagong karanasan at ideya. Ang kulay na ito ay tila nagbibigay ng ningning sa iyong pagkatao, na tila nagbibigay ng panibagong sigla upang gawin ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap. Samantalang ang kulay dilaw ay kumakatawan sa katalinuhan at kaliwanagan ng isipan. Ito ay nagsisilbing liwanag na tumutulong sa iyo upang makita ang mga bagay ng mas malinaw. Kung nais mong mapanatili ang tamang balanse sa iyong emosyon at pag-isip, maaaring magsuot o gumamit ng mga bagay na may ganitong mga kulay upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 25. Ang 7 ay sumasagisag sa espiritual na paggising at malalim na pangunawa sa mga bagay-bagay. Ang 11 ay simbolo ng inspirasyon at mataas na enerhiya na magbibigay sa iyo ng kumpiyansa upang kumilos ayon sa iyong mga pangarap. Ang 25 naman ay nagpapahiwatig ng paglalakbay at mga bagong simula, isang paalala na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng isang mas malaki at makahulugang layunin sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang makipag-usap sa isang kaibigan o mahal sa buhay na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang simpleng pagbabalik ng komunikasyon ay maaaring magbigay ng saya hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ito ay isang magandang pagkakataon upang mapatatag ang mga relasyon na mahalaga sa iyo at magbigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang simpleng pagsasama-sama ng masasayang kwento, pagbabalik-tanaw sa nakaraan, o pagbabahagi ng iyong mga pangarap sa hinaharap ay maaaring maging daan upang makahanap ka ng panibagong inspirasyon sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ikaw ay may kakayahan upang magdala ng saya at inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba, ikaw ay magiging mas bukas sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Yakapin mo ang araw na ito ng may pasasalamat at kumpiyansa, sapagkat sa bawat ngiti na iyong ibinibigay ay nag-iwan ka ng magandang marka sa mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.